Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalimang araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang shear line o pagsasanib ng mainit at malamig na hangin sa Pilipinas ang nagiging sanhi ng mga nararanasang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ayon sa PAGASA. Epekto nito, ang tatlong major dam sa Luzon ay patuloy na nagpapawala ng tubig hanggang kagabi. At ngayong umaga, matapos naman ng malakas na pag-ulan sanhi ng shear line sa mga lugar na naroroon ang pinagmumulan ng tubig ng mga major dam ng Luzon. Tumaas ang elevation ng mga reservoir at umabot sa normal high water level. Ang operators ng Magat Dam sa Isabela nagbukas muli ng karagdagang gate para mag-release ng tubig na 328 cubic meters per second. Umabot na ng 187.59 meters, 5.5 metro na lamang, maaabot na ang high water level na 193. Binuksan din ang gate ng Ambuklao Dam sa Benguet para magpakawala ng 75 cubic meters per second ng tubig matapos umabot ng 751 meters ang water level na halos kapantay na ng normal high water level na 752 meters. Iniiwasang maabot ang normal high water level dahil ang kasunod nito ay peligro na mabulas ang dam. Samantala ang Binga Dam na nasa lalawigan din ng Benguet, nagdagdag ng isang gate na binuksan para magpakawala ng karagdagang 62 cubic meters per second ng tubig dahil halos maabot na rin ito, iisang metro na lamang ang layo sa normal high water level. Ang Angat Dam sa Bulacan naman, tumaas ng 6 na sentimetro o mahigit 2 inches ang itinaas ang water elevation. Abot na ito ng 200 meters kahapon. 212 meters naman ang high water level nito. Ang elevation o taas ng tubig sa Ipo Dam sa Bulacan, naabot na ang normal high water level. Ang La Mesa Dam sa Quezon City halos nasa spilling level na. Ang malaking San Roque Dam sa Pangasinan, 1.5 metro na lamang maaabot na nito ang high water level na 280. Sinabi ng PAGASA ng shear line ay patuloy pa rin inaasang magdadala ng malakas na pag-ulan hanggang sa araw na ito sa mga lalawigan ng Cagayan at Isabela. Moderate to heavy rains naman sa Apayao at Kalinga. Asahan din sa araw nito ang heavy to intense rain sa Cagayan. Ang Cagayan naman ay inaasang magkakaroon ng moderate to heavy rains bukas ng maghapon. Samantala,